Brisbane Airport in Australia.
Sorry.
Tingnan nyo yung nangyari sa bag ko. Nawala yung gulong. <laughs> Nawala siya sa biyahe, guys. Isa lang ang natira. So, paano ko ngayon to pagugulungan, di ba? Kailangan kong bumili ng bago para makapag-repack ako. Isa na lang na gulong ang natira out of the four. Nandito ako ngayon sa Target Brisbane and di ba nakwento ko po sa inyo na nasira yung bagahe ko sa airport, natanggal ang tatlo niyang gulong. So bibili ako dito ng maleta. Actually, mapipilitan akong bumili dahil wala naman akong option. Hindi ko naman pwedeng ituloy yung travel ko ng kakarag-karag yung aking maleta. So mabilisan lang tong pagpili kung ano yung makita natin first. Yun na yun. Ito naman siya. Ang brand niya is, anong brand nga to? Anglo. Hindi ko alam yung brand. Anko? Hindi ko alam yung brand na yan, pero wala na tayong time mag-isip at wala naman na ibang <laughs> option. Ito na yung pinakamalapit na store. And sa tingin ko, bibili ako nitong 30 kg na capacity. Ito yung size nung nasira ko. Plus, ito rin isang maliit na pang hand carry para terno sila. Kulay ano siya, silver. Ganda naman. Itong maliit, $79. Tapos itong malaki, 119. So times 40, mga 5,000 plus 3,500. So around 9,000 for both, kasama yung hand carry at saka itong malaki. Importante, okay naman yung gulong. Smooth naman siya. So ayan.
Kuha tayong bago. Ay, you're getting.
Kasama ko si James, yung office mate ko. Hi. Tara.
Ito, kuha ka nito.
Yes. Big one and small. Ah, dito bago. Mas bago to. Okay. Ayan. Let's go. Mabilisan lang. Hindi na ako namili. As in, kung ano yung una namin nakita, yun na yun. Total price niya is $198. Ayan, kailangan ko pong ilipat lahat ng laman ng aking maleta mula sa old one papunta dito sa bago nating maleta. Ipakita ko lang po sa inyo kung ano itsura nitong accommodation natin dito sa Brisbane, Australia.
Yan. Ito ang pagpasok. So, ito yung toilet. Yan, sliding door. And then, <laughs> walang bidet dito sa Brisbane. Nandiyan mga plancha and everything. May ref din doon sa ilalim. And ito yung kama na isang king size bed. Ayan. And then, kung papansin niyo yung gamit ko, hindi ko pa tapos ilipat yung mga gamit mula dun sa nasirang maleta papunta dun sa mga bagong maleta. Pero napaka-organized naman, napakaganda pala nitong room. Ako lang mag-isa dito at ito yung view niya sa labas. It's a very sunny day today. Dito ako sa City Botanic Gardens ng Brisbane and ang pinakauna ko nakita pagpasok is hindi garden <laughs> kundi tindahan siya, store ng mga kung ano-ano. Mga pagkain, mga jewelry, mga damit, kung ano-anong stuff. Oh, ang daming bulaklak. Naamoy ko yung mga bulaklak. Ang ganda dito. Ang ganda nito, oh. Tingnan niyo po yan, oh. Para siyang <laughs> ano, cabbage or repolyo na purple. Tapos merong mga yellow na marigold sa loob. Grabe, ang dami ditong mga halaman, mga bulaklak na kakaiba at wala sa Pilipinas. Kung nandito sina Paul, sina Sir Paul, matutuwa yun pag nakita nila to. Wala niyan sa atin. Yan. Ito pa, ano to? Ala. May ganyan pala. Tingnan niyo po yun, oh. Merong ano, may ibon. Ano kaya yun? Puno po ito. Totoong ibon pala to. Look. Nakita niyo po ba yan? Yung puno na yan na kulay pink ang dahon. Puntahan po natin, lapitan po natin. Ang galing, kulay pink yung puno. Yung mga dahon niya naglalaglagan, nagiging pink siya. Ayan, parang may lalaglag na isa, pulutin natin. Ito po yung itsura niya. Ano kaya to? Ang galing naman. Ayan, may nalalaglag.
Naalala ko tuloy po yung mga cherry trees sa Japan at sa Korea nung nagpunta po ako doon. Ganito rin siya ka-pink pero hindi naman ganito kalalaki yung bulaklak niya. Isa pa to, ang laking puno din ito. Grabe! Oh my! Grabe po itong punong to. Oh. Tingnan nyo po, napakalaki ng mga sanga nila. Sanga niya, ayan oh. Pero lahat po ay nakakonekta lang dito sa kanyang pinakapuno mismo. Tapos yung ugat niya sobrang laki na rin. Maliit lang yung, parang maliit, hindi naman po ganun kataas yung puno katulad ng mga iba dito. Pero yan yung sanga niya po yung pinaka nakaka-amaze dahil minsan lang tayo makita ng ganyan. And we're not sure kung gaano katanda na po itong punong ito. Naghahanap po ako dito ng isang magandang spot kung saan pwede po akong umupo para maikwento ko po sa inyo yung reason kung bakit ako umalis sa PB House muna pansamantala. Ano yung mga kasalukuyan kong ginagawa sa ngayon, pinagkakaabalahan, katulad ng aking trabaho. At kung kailan po tayo babalik sa PB House, sa Pugong Byahero House, para ipagpatuloy po yung mga mission na sinamahan po natin or makasama po sa mas marami pang mission na meron ang Pugong Byahero Team, PB Team. Ang ganda naman dito, nakaka-relax yung feeling dito. Ay, parang ang sarap lang maupo at mag-isip ng kung ano-ano. Ito po yung view ko sa kasalukuyan. Actually, pwede pa palang bumaba doon eh. Baba tayo. Wow, na-amaze ako dito sa lugar na to. Napakatahimik. Ito yung gusto kong klase ng tahimik eh. May nahanap na akong upuan dito. Ayan, sana naririnig niyo po ako ng maayos. Nandito pa rin po ako sa City Botanic Gardens sa Brisbane and medyo meron lang kaunting ingay kasi maraming mga helicopter or choppers na lumilipad sa himpapawid dito, pero I hope naririnig niyo po ng maayos. As you already know po, 2.5 linggo na po ang nakakaraan buhat ng kami ni Jason o ni Tootstz TV ay umalis na sa PB House or sa doon sa gitna ng bundok, sa gitna ng sagingan sa Davao City. Pero bakit ba kami umalis agad?
Actually, 2 linggo rin po ang itinagal namin sa PB House kung saan kami ay talagang nag-enjoy. We had the best time there. And ang main purpose po ng pagpunta namin doon ay para samahan si Paul or si Pugong Byahero, si PB, sa kanyang paglipat sa kanyang bagong bahay, which is yun nga po yung PB House. Noong nabuo po ang idea na kami ay magpunta doon at inaya po kami ni Paul, ay talagang ang laman ng PB House ay ano pa lang, pader pa lang. Idea pa lang nga nung una pa, nung una niya pa yung naikwento sa amin, nakwento niya lang na meron siyang biniling lote doon at papatayuan niya ng bahay. Pero hindi pa namin alam kung kailan kami pupunta at ginusto po namin mapunta doon para samahan po si Paul sa mga unang araw na i-spend niya doon sa PB House.
Some social media content. Would you mind being in one of our videos?
Yeah.
Yeah.
Sure, sure.
I'm starting a dog shelter in Mexico, and I'm trying to grow my follower base.
Dog shelter.
It's very.
Sure, sure.
Thank you so much. Thank you so much. And I was going to give you a lollipop. So they thank you.
Oh, thank you. Thanks a lot. Thanks a lot.
And what's your content about?
No, my content is charity work. So I'm part of a team called PB.
Oh,
I'm Filipino, so it's a Filipino name called Pugong Byahero.
how amazing. Oh, that's great. That's great stuff that you're doing that.
Thank you.
We should also follow you on Instagram.
Yeah, thank you, thank you.
Yeah. <laughs> Can we please stop now and let's actually follow?
Are you able to? Yeah. Yeah. <laughs> Thank you, thank you.
<laughs>
Ayan, sorry po, we got distracted a bit by another content creator dito sa Brisbane. Nandito kasi ako sa park nakaupo, so nakita nila ako siguro nag-isa and they invited me to follow their page, which is about saving or providing help to pets. It's called Sanctuario Dominguez. Ayun, ipagpapatuloy ko lang po ang aking kwento. So, July 25 nga po kami dumating sa Davao. And then, pagdating namin doon, nagstay lang kami ng isang gabi, isang araw sa syudad, sa Davao City mismo, sa same apartment complex kung saan din nagsistay si Paul. Siya po ang nag-prepare in advance ng aming titirhan doon, kaya pagdating po namin doon ay talagang papasok na lang kami sa aming room at magpapahinga na lamang. So wala na po kaming ibang inintindi pa doon at nagpapasalamat po kami kay Paul para doon. Tapos noon pong sumunod na araw ay na-meet na po namin si Paul at syempre ang iba pang PBT members kagaya ni Ralph at ni Peterpaul. Sinundo po nila kami gamit yung pick-up na sasakyan para po hakutin na yung aming mga gamit at dumiretso na nga sa PB House. Sa Davao City pa rin po iyon, pero hindi ko lang sasabihin yung exact na lugar or barangay. Pero napakalayo po noon sa downtown and it will take us or it took us siguro mga isang oras din po yung biyahe papunta po dun sa pabundok na po yun. Naalala ko po nung dumating kami, wala pa po yung glass wall eh. Hindi pa po nai-install yun. Wala pa rin po yung mga blinds sa bahay. Yun pong hagdan sa harap, hindi pa po yun nagagawa. At ang mga nandun pa lang po is yung syempre yung mga tanim na badyang, mga iba't ibang fern tree, mga Mga GSN. <laughs> Galing sa nakaw na. <laughs> Hindi po yung totoong galing sa nakaw. Term lang po namin yun para magpatawa. Pero mga galing sa hingi po na halaman mula sa iba't ibang nagbigay mula sa Davao din na nabibisita po ng PB team. At saka syempre yung kitchen po na talagang yan po ang lugar kung saan kami nagstay ng madalas. Ay kakaunti pa lang po yung mga gamit. Wala pa po yung mga lutuan, wala pa po yung mga plato na malalaki. Wala pa po yung mga lutuan. Ano to? Wait lang. May lumapit lang po ano. Teka lang, may lumapit. Saglit lang, may lumapit po kasing hayop. Ano kaya to? Psst. Ano po kayang hayop to? Dumaan lang sa harap ko. Ayun, yung kitchen po ay napaka-basic pa nga po. So, hindi pa nga po ready yung even lamesa. May takip pa po yun kasi bagong bili po yun eh. Dineliver po yun galing sa mall. Tapos may takip pa po yun na karton. Yung mga upuan, may takip pa rin siya na karton dahil hindi po pwedeng maalikabukan. Pero dun po talaga sa kitchen na yun talaga kami nag-spend ng napakaraming oras together. Sa pagluluto, sa pagkain, at sa pagkukwentuhan po namin doon sa PB House. So sa 2 weeks po na yon, kapag meron talaga kaming opportunity ay sumasama po kami sa mga misyon. Kahit sa bundok pa po yun ay talagang game na game po kami. Ako po at saka si Tootz, si Jason, game na game po kami sa akyatan, sa paguran, sa buhatan, at sa kung ano-ano pang biyahe na kahit malayo po yan. Talagang hindi po bago sa amin at hindi po kami napapagod katawan at sa isip. Talaga pong game na game kaming lalaban or sasali po sa mga ganyang klaseng activities. At dahil ito po ay isang charity work, lalong-lalo na po kaming mas ginaganahang sumali. Kadalasan nakaschedule po ang pagbiyahe or ang pagmimisyon, pero may mga pagkakataon din po na bigla na lang tatawag sila na gusto pala nila itong puntahan ganitong araw. At kung kami po ay available ni Tootz, kami po ay, andyan na naman yung ano, andyan na naman po yung manok. <laughs> Manok. So yung schedule po nila, kung kahit po biglaan ay kung may accommodate po namin, at wala kami masyadong mga meetings o meron, pwede kaming mag-leave sa opisina, talagang kami po ay sasali, magpa-participate sa mission dahil gusto po namin makita kung ano talaga ang mga lugar na pinupuntahan, masaksihan po kung ano yung hirap na pinagdadaanan nila at ma-experience kumbaga kung ano po yung totoong nangyayari sa kabundukan, sa lugar kung saan nakatira ang ating mga katutubo na tinutulungan ni Sir Paul at ng PB Team. At magkaroon din po ng mas marami pang experience sa pagtulong sa kapwa. Naalala ko meron pong isang araw kung kailan nakaschedule po kami supposedly na pupunta sa bundok para magmisyon, pero hindi po kami natuloy dahil po sa isang emergency. So kinailangan po namin i-reschedule yun the following day. Eh yung araw po na yon, Lunes na po, ibig sabihin meron na po akong pasok sa office. So nanghihinayang po ako na parang baka hindi na ako makasama sa misyon. Eh gustong gusto ko nga po, di ba? Swerte naman po ako na sa aking work, dahil online nga po ito, ay Napaka-flexible po. Pwede ko pong ibahin ang aking schedule anumang oras kong naisin. So, nung sinabi po ni Sir Paul na tuloy kami nung Lunes na yon para magmisyon, pero maaga kaming aalis kagaya ng 7:30 or 8 o'clock in the morning, inagahan ko na lang din pong magtrabaho. So, nag-start po ako maging online sa aking trabaho mga 3:30 a.m. Ayun, 3:30 ng umaga, tama po, gising na po ako niyan. At tinapos ko po siya agad ng 4:30 AM din. AM din. So, 4 na oras lang po yung naging trabaho ko nung araw na yon. At the rest ay in-spend ko na po yung time ko para sumama sa team para makapag-mission. Sa totoo lang ay napakaswerte ko rin po talaga dahil yung boss ko ay napakadaling kausap at inaalaw niya po ako na sumali sa mga ganitong activities, lalo na voluntary at volunteering, lalo na volunteering at charitable activities. So naging madali lang po para sa akin na magpalit ng schedule ng araw na yon. At dun nga po sa araw na yon kung saan sumama po kami ni tootz sa activity sa bundok or sa pagmi-mission sa bundok ay unang beses po namin nakita si Yoyoy. Naalala ko na naman po si Yoyoy, no? Napakahinhin pong magsalita at I think ako po yung pinakauna nakapag-video sa kanya, no? Pinakauna po siyang sumalang sa camera no binivideo ko po siya gamit ang aking cellphone.
Yes po.
So ganun lang po yung naging galawan namin doon, no? So kung pwede kaming sumama, sasama kami. At kung hindi naman po, eh mag-excuse lang kami, doon lang kami sa bahay, magsistay ni Jason para mag-work online. Kami po ang in charge sa kusina, so sa lutuan, salit-salitan po kami kung sino ang magluluto ng breakfast, ng lunch o ng dinner, pati po merienda. At kasama po namin si Madam Yula sa salitan na yon sa schedule namin na pagluluto. Kung sino po ang available o kung sino po ang may magandang idea kung ano ang masarap iulam sa oras na yon, ay siya po ang masusunod at siya po ang magiging toka sa kusina sa oras na yon. So sa loob po ng 2 linggo, ayan nga po ang naging galawan namin sa loob ng PB House at dito po namin nasaksihan na unti-unting pagbuo na rin po ng ibang parte ng bahay. Kagaya nga po ng glass wall at saka po ng mga hagdan, unti-unti na po silang naiayos at nagawa at napinturahan. At ito na rin po talaga yung time na dumating na rin po talaga si Madam Yula para samahan si Sir Paul permanently sa bahay at ganun din si Junjun na isa sa mga gumagawa sa bahay para maging caretaker po doon na pwedeng makasama ni Sir Paul anumang oras doon sa PB House. Bagaman nandun din sa Davao sina PB Ralph, si PB Stong at si PB Peterpaul at syempre pati si PB pekengbombay or si Edito, hindi naman po sila always or anytime talaga urgently ay pwede pong kuhanin ni Sir Paul para makasama doon sa bahay kasi may mga pamilya din po sila na sinasamahan. So ibig sabihin si Madam Yula, si Junjun at sina PB Panday, Team Panday, si Eder po yung mga nakakasama sa bahay ng madalas. Ibang-iba naman tong biglang umano sa harap.
Sa totoo lang po, nung nagpunta po kami na Davao ni tootstz TV, ay one-way ticket lang po ang aming binook. Open ticket, ibig sabihin hindi po namin alam kung kailan kami babalik pa Maynila, kung hindi mag-i-stay kami dun sa Davao hanggang kailan namin gusto o kung hanggang kailan kami kailangang nandoon. Ngunit sa 2 linggo po ng pag-stay namin doon ay na-establish na rin po namin confidently na kaya naman ni Sir Paul na magstay na doon nang sila lamang. Kaya noong August 8, kami po ay nagdesisyon na ni Jason na bumalik na sa Maynila. Friday night po yun. Kung maalala nyo po sa post ni PB peterpaul, meron po siya doong vlog kung saan dinitalya niya po yung biyahe namin, no? Mula sa pagsundo sa bahay sa amin, pinaghanda pa kami ng pansit ni Sir Paul at yan sina PB Ralph yan, kumain pa kami ng farewell merienda namin doon bago kami ihatid sa airport. Yun po ay August 8, Friday night, nang bumalik na rin po kami ni Jason pa Maynila. Medyo mainit, lipat po tayo ng pwesto. Lumipat po ako dito sa ilog na part para medyo malilim. Oh, galing oh. Kakaiba rin mga halaman na kulay dilaw. Ngayon lang ako nakita nito. Ayun, ituloy na po natin yung kwentuhan natin na naputol. Ayun nga po, dahil na-establish na namin na pwede na mag-isa si Sir Paul doon, kami ni tootstz TV or ni Jason ay handa nang bumalik ng Maynila. At confidently, magiging, kumbaga, panatag na rin kami dahil nandun na si na Madam Yula at yung iba pa niyang pwedeng makasama sa bahay. Ang pinagtatrabahuhan ko pong kumpanya ay isang Australian company, isa siyang Australian telecom company na mayroong opisina sa Pilipinas, ngunit ang headquarters namin ay nasa Australia. Maswerte po ako dahil nabibigyan ako ng pagkakataon na maglakbay o ipadala ng aming opisina papunta sa aming headquarters para umattend ng mga meetings, mga conferences, makipag-usap sa mga taong nandirito na related po sa aking trabaho. Kapag ako po ay nagta-travel, syempre sagot po nila or ini-sponsoran po nila yung mga expenses ko kagaya ng travel or flight o yung mga ticket ko po sa eroplano, yung mga sasakyan ko, yung mga pagkain, ang hotel accommodation, at meron din po silang binibigay na amount na pwede kong spend per day para sa kung ano-ano pang pagkain at incidentals o sa mga maliliit na expenses sa araw-araw habang ako'y nandito. Actually, ito nga po ang aking unang tanghali dito sa Brisbane, kaya't minarapat ko po agad na bigyan kayo ng update kung ano na po ang nagaganap sa akin at sa jayarrtv channel. Yun pong aking pag-alis sa PB House ay temporary lamang at babalik po tayo kaagad-agad once na makabalik na po ako from Australia to the Philippines. Na-realize ko po na napakarami talagang nagmamahal sa Pugong Byahero team. Nababasa ko po lahat ng inyong comments. Binabasa ko po talaga lahat yan kahit gaano po karami. May dumadaan pong krus, oh. Pakita ko muna sa inyo.
Jet lang naman po, ferry jet, hindi naman po siya talaga cruise. Marami po sa inyo ang humihiling na kami ay bumalik na agad sa Davao, bumalik na kami sa PB House para maging mas masaya, mas kwela, mas nakakatawa ang mga ganap doon. At tutuparin po namin yan dahil kapag balik ko po galing dito sa Australia, ako po ay magbubook na agad ng ticket para makabalik na kami sa PB House. So asahan niyo po yan sa mga susunod na linggo ang aming pagbabalik sa PB House. Napakarami pong idea na dumadaloy sa aming isip at pinag-uusapan para po mas mapasaya pa ang inyong viewing experience dito sa PB Team Channels. Ang totoo po niyan, hindi pa talaga kami official na miyembro ni tootz or ni Jason sa PB Team. Pero binigyan kami ng mga challenge or binigyan kami ng mga pagsubok, mga activities ni Sir Paul, ni Paul Joseph, no, para isagawa namin at sa loob ng 12 buwan or ng isang taon, buhat last month, so that was July, kapag napagtagumpayan namin, kami ay i-recognize na nila bilang official PB Team members. At syempre hindi po namin tatalikurin yung mga hamon na yan. Talagang kakagat po kami dyan. Lalo na't alam ko na ang mga hamon po na yon ay galing po sa mabuting puso. Galing yung hamon po na mga ipinapagawa niya sa amin ay may kinalaman din sa pagtulong sa ating mga kapwa. Mostly ito po ay charity work din na pwedeng ipagawa sa amin or pwedeng kami mismo ang makaisip na gumawa at i-share yon sa ibang PB team members. At on the side, maaari din po ang mga activities na ito ay para mas mapasaya pa ang PB team, mas mabigyang buhay, mas mabigyang sigla ang samahan ng PB team para pag inyo pong napanood ay kayo ay sasaya din. Isa po sa mga bagay na talagang ikinaka-amaze ko, napakaganda ng samahan ng Pugong Byahero team members. Nababasa ko po sa inyong mga chat kung gaano po ninyo na-appreciate ang samahan at ang mga tawanan, ang halakhakan po namin pag kami po ay nagtatawanan, parang kayo po ay sumisigla ba? Lahat po yun ay nakakapagpasaya po sa amin at nag-i-inspire po sa amin na magumawa pa ng mas magagandang content para sa inyo. On the other hand, meron din po ako mga nakitang ibang comments sa inyo na mabuti sa PB team at walang siraan, walang awayan, walang kaguluhan. Totoo po yan, wala pong ganon. Lahat po ay puro pagmamahalan at pagkasiyahan lamang. Doon sumisentro po ang samahan. At wala po kaming inggitan, wala pong awayan, wala pong iringan sa amin. Lahat po ay pawang nagkakasundo at nagmamahalan lamang bilang mga magkakaibigan. Ayan, medyo gumiginaw na po at humahapon na rin po dito sa Brisbane. Ipakita ko sa inyo yung itsura. Yun po, yung tulay na yun. Ako po ay magdi-dinner somewhere dyan mamaya, maglalakad po ako. At dahil medyo humahapon na rin po at medyo gumiginaw na ang panahon, it's currently 18 degrees Celsius dito sa Brisbane, sorry. At ako po ay naka-t-shirt lamang. Siguro po ay dito ko nawawakasan ang ating vlog sa araw na ito. Abangan nyo po ang mga susunod ko pang uploads. Pero muli po ako ay nagpapasalamat sa inyong patuloy na pagsubaybay at nawa po ay samahan nyo ako sa pagtupad sa mga hamon na ibinigay sa atin sa paggawa ng iba pang charity work para maging miyembro ng PB Team, okay? Yun lamang po, maraming salamat at kita-kits pong muli sa next video dito lang sa jayarrtv.